Namahagi ng mga regalo sa iba't ibang paaralan ang J V P Bread King Corporation at third Mechanized Infantry Battalion, Philippine Army bilang maagang pamaskong handog sa mga kabataan ng San Jose, Tarlac. Nakatanggap ng sari-saring tinapay at mga tsinelas ang humigit kumulang siyam na raan at apatnapu't isang mag-aaral mula sa Pau Elementary School, Villa Aglipay Elementary School at Katigaakan Elementary School. Nagpasalamat ang school principal ng Villa Aglipay na si Jesus Mercado dahil napili ang kanilang paaralan bilang benepisyaryo ng gift-giving ng kasundaluhan at J V P Bread King Corporation. Samantala, tiniyak ni Lieutenant Colonel Jezer Bautista, Commanding Officer ng third Mechanized Infantry Battalion, ang tuloy-tuloy na pagtutulungan ng unit nito at ng J V P Bread King Corporation sa pagtulong sa mga mamamayan ng Tarlac.
Ito'y nagsisilbing daan upang maipadama natin sa mga mag-aaral, lalo na sa mga liblib na lugar, ang patuloy na suporta ng gobyerno sa mga pribadong sektor na gustong tumulong sa mga iba't ibang sektor ng lipunan. Mula dito sa San Jose, Tarlac, ako si Jer Sarmiento, ang inyong kaugnay.